Yo, kalights! Maraming bahay ito, kalights. Oh. Kahit maliit, merong isa, dalawa, tatlo, apat na kwarto. May CR pa. Second floor to, kalights. Oh, may hagdanan. Tapos may rooftop siya. Roof deck. So, ang trabaho natin dito is electrical. Pero nakuha natin yung railings, gate, pati rooftop, at ceiling. Kuha natin yung ceiling, kalights. So, limang skill nakuha natin sa bahay na to. Plumbing din natin nakuha. At pati yung tiles at saka yung painting, hindi pa. Pero malay natin, di ba? Kaya lahat ng skill aralin. Huwag lang puro electrical. Kung ano yung nakasanayan mo, ibihasa mo. Pero kukuha ka rin ng iba pang skill. Kailangan makakuha ka pa ng maraming kaalaman. Aral, aral, aral. Kalights, dito sa YouTube, matagal ko nang napabayaan. Pero ngayon, babalik tayo sa YouTube, kalights. Upload ko to sa YouTube. Mag-upload ako dito mga long video. May panel sa baba. May panel din sa taas. Ang kukontrolin nito, water pump, ilaw, outlet sa baba. Yun, ang kukontrolin. Sa taas, dalawang aircon, ilaw, outlet. Yun, ang kukontrolin. So, apat na circuit sa taas dito, tatlo. Water pump, outlet, lighting. Tingnan yung layout sa PVC, lights na may kasamang flexible. Yan yung layout. May gali kay nakaabang kita, no? <laughs> Nakaabang gid mo. Wala lang kasi sa poste ba. Ang plano na switch box ra. Expose na ba? Naka-switch naman siya sa canopy. Di na ako magsilsil eh. Mabuak kung di ni mawala lig-on, magsilo ni pag switch.
Dili, silsil pa mga sila dire oh. Balbago pa gina nila.
Para sa gate.
Oh.
Ah, noon kilid naman noon kani kitunga mo ko.
Okay ra lang, pwede na pis ra man pud. Mga dos ka baga.
Lalo. <laughs> Katunga mo.
Okay ra na.
Basin mabali mo.
Dili, dili ka bali.
Di ba? Expose na lang ko eh, maniguro ko dahil. Manang di madamage siya.
Ano man?
Eh, patungan para pa ng gate.
Pwede man na may tungtong dire oh. Para dire lang ka nga side. Ano ba, tangtangan nimo?
Tunga ra pa expose ra man. Patong na di.
Mo gani, pero na lang ko kay para nipis ra imong malabay ba. Layo ra pud kayo.
Ah. Oh.
Layo ra pud siya.
Kaya
Pero pwede na nimo pag na
Nani noon makasilsil pa ko dire. <laughs> Tabla ko. Abutan ra og junction box dire oh, para makasulod siya dire. Kailangan layout ra para sugda. Outlet daw yung switch. Switch niya dire, dire. Kaya ang outlet dire. Tunga asa yung rep butang? Murag dire no kay habog mo no. Dire na lang switch mo. <laughs> No? Para di maigo sa rep ba. Dire ang switch, dire na lang, dire ang switch, dire ang outlet. Ah, dire para makita ra ang rep, paslak ra. Dire ang outlet, dire ang switch. Baylo na. Ang hubos ang outlet, ang switch mo itaas.
Separate ang nasa ref ko sa mga sample sa mga charger.
Mais lag circuit. Pero kanang rep, gamay ra man ang rep. Pila ra man nakawatin dako pang aircon na na.
30 amperes kadaog na siya sa ref.
Pwede ra ka mosabay sa circuit sa outlet ng nanay.
Kanang 30 amperes nga kuan kadaog na siya sa ref.
Sobra pa. Kuan naman ang kuan, 2 ampere man ang rep.
Oh, meron ba?
<laughs> 2 ampere. Gamay ra nagwattage gud. Oh. See you mga kalights.